Guys, good morning.
Good morning guys, ngayon ay araw na ng Friday, bukas ay wala kaming deliver, so day off namin kasi walang pasok yung mga school.
Vlog is vlogs, vlogs, vlogs na.
So ngayon ay nasa Del Gallego kami, papunta kaming Ragay, doon kami magde-deliver.
Guys, for today's video.
So pang 1 week na namin ngayon. So tara, biyahe tayo. Yun guys, andito kami ngayon sa Ragay. So napakahirap ng babaan dito kasi di na makatawid yung truck kasi may release na ng train. So mano-mano nilang aakitin yung deliver namin. Medyo may kalayuan din yung aakitin ng mga yan kasi di na kasya yung truck. So hintayin ko na lang sila makabalik kasi mahirap pag iniwan yung sasakyan dito ng walang bantay. Yun guys, galing kami ng bayan ng Ragay. So palabas na kami at papunta na kami ng Sipocot. So hapon na rin din na kami pag-deliver, sarado na may school. So naghahanap na kami ng matutuluyan namin. So papunta na kami ng highway ng Ragay. Yan, highway na. Yun nga, dahil hapon na, nagkita-kita na kami dito ng mga kasama namin mga katrak. So andito kami ngayon sa Sipocot. So magluluto muna kami ng hapunan namin and then maya-maya is akyat na rin kami sa tutuluyan namin. So yan yung ulamin namin, yung binili namin ng manok sa palengke. So baka tayo mamaya yan para itinola. Yun.
Subo mo na. Subo mo naman. Job TV oh.
Ayun guys, dahil araw ng Sabado, so maliligo muna kami dahil wala kaming deliver ngayong araw. So mag-relax-relax muna habang walang biyahe.
Presyong kaibigan tay. Presyong kaibigan. Oo. 500 ang cottage, ang tao.
Ha?
Hugasan daw muna yung dagat para malinis. Tatanggalin yung alat.
Ah?
Tanggalin muna. Umpisahan muna.
Tayo ulo.
Ayun yung kabila, oh.
Yun oh, doon tayo kanina eh.
Yun, nag-iilaw na yun.
Ay, nag-iilaw na yan.
Ano yan? Hmm? Kainin mo nga. Ano yan? Isda daw. Ha? Sino bili?
Ha?
Ayun ang buto.
Lagay mo, angat muna. Last, oh. Oh, lagay mo dyan. Hindi naman na ano yan kasi may plastic naman yung yelo eh.
Ilagay muna. Hindi, binibidyohan niya eh. Ay, sorry, sorry na.
Pinagalitan mo pa rito.
Angat mo yung ano, angat mo yung yelo, paano mo siya?
Oo nga tuloy.
Sa gilid mo. Yan, yan. Yan. Isa pa, isa pa. Patong mo dyan sa yung yelo, patong mo. Yan. Oh, huwag mong daganan. Huwag mong daganan. Huwag mong daganan. Ay, ay. Ay, good.
Good.
Good. Good, good.
Peter. So yun guys, araw na naman ng Monday. So andito ako ngayon sa may Lupi. So umikot ako ng daan kasi putol kanina at hindi kasya yung truck. So ito naman yung nadaanan ko, one way lang, hindi kasya yung pag may kasalubong. So napakahirap na daan to dahil liblib yung dideliveran namin na school dito. So mga 8 kilometers mula sa highway papasok. Kailangan walang makasalubong dahil di kami kakasya sa daan nito.
Mahirap dito pag may kasalubong. Haba ng atras. Liblib na lugar.